Nasa biyahe po tayo ulit ngayon, kasama ko po yung ate ko at yung kanyang anak. Pupunta po kami ngayon sa City Hall dito sa Quezon City. At plano po namin ngayon ay kung matatapos po ng maaga yung sadya namin sa N B I is, uh, pupunta po kami sa park kasi medyo itong naboboring ng aking pamangkin dahil puro pader na lang ang kanyang nakikita. Kaya kami ay mamamasyal. Ang plano namin ay maghapon kami. So baka mamayang hapon pa kami makakauwi. So ayun na nga, at konting paalala or tips po na ibibigay ko para po sa mga, um, nais mag-renew ng kanilang police clearance. So ayun po, yun po talaga ang sadya namin kung bakit, uh, pupunta kami sa N B I today.
Ay, hindi niyo ako hinintay.
So nag last two days nag, uh, register po kami online para sa renewal ng police clearance ko. So dahil kailangan ko po siya, kaya nagpa-appointment na, nag-appointment na po ako two days ago on, online. So binayaran na rin po namin agad kaya para pagdating namin dito, i-claim ko na lang at hindi na ako mahihirapan. At ito pa nga, akala ko pagbaba namin yun na, pero hindi pa pala, maglalakad pa po kami ng medyo malayo pa kaunti at tatawid pa yata kami ng highway, another tawid. Tapos papasok kami sa loob. Para sa mga baguhan na magre-renew ng police clearance sa malalayo sa kanilang probinsya, uh, yes, pwede po kayong mag-renew ng inyo pong police clearance kung saan po yung location ng trabaho ninyo. Pero mag, um, register po muna ulit kayo, request sa online. May link po ang N B I clearance, uh, renewal sa ano, sa internet. Search nyo lang po dyan, tapos fill upan nyo lang yung form, tapos magbayad lang kayo agad para pagdating nyo doon, pipila na lang kayo para sa pag-claim. So ayun na nga po at nakapasok na po kami. So napakaganda pala dito at sobrang laki at ang lawak-lawak, at napansin ko nga na napakaraming opisina pala dito. Hindi lang pala siya, uh, opisina ng N B I, pero parang lahat ng office yata ng under ng Quezon City is nandito na, magkakaibang building.
Nang.
So dahil ini-explore pa namin ang lugar at kahit si ate hindi niya pa alam kung nasaan talaga yung exact office ng N B I dito. So nagtanong-tanong po muna kami sa mga guards. Ayan. Kung napupunta po kayo sa mga ibang lugar, hindi naman masama magtanong. So kaya kami nagtatanong-tanong. Ako talaga, nagtatanong talaga ako kapag hindi ko alam. Kahit naiinis na po sa akin yung tinatanungan ko, nagtatanong po ako.
Diyan.
So napansin ko nga po na ayan, iba-ibang departamento ng may ano, Iba-ibang buildings, iba-ibang departamento. So, hindi ko na nababasa yung iba kung anong mga building yun. So, ito na nga po at ginaide po kami ng security. Sabi po dito na kami dadaan kasi sa pinakadulo daw po ang opisina ng N B I. So, naglakad-lakad pa po kami, napadaan pa po kami dito. Ayan. Ito po pala yung opisina ng, ano ba yun? Hindi ko na nabasa. Ito pala sa building na to na dinaanan namin, meron palang halos apat na opisina dito sa building na to. At eto na nga, nakita na namin ang opisina ng N B I. So dito sa part ng video na ito ay nakuha, na-claim ko na po yung N B I clearance ko.
Disaster risk reduction.
So kaya naglalakad na po kami palabas, papunta na po kami sa park para i-enjoy ang bata ngayong araw. At siya nga pala, pagpasok ko pala sa building, ang tinanong ko kasi sa guard ay N B I clearance, N B, N B I lang yung binanggit ko. So hindi ko na ano na magki-claim pala ako ng N B I clearance. So ni-refer ako sa second floor. Pagdating ko pala sa second floor is doon pala pinaprocess yung mga magre-request pa lang ng N B I clearance kung hindi pa naka-register online. So doon po ako nagpila-pila, tapos sa, sabi ng isang pulis sa akin is sa baba pala yung claiming area.
Oh!
So nagbaba na naman ako. Ayun, at pumila po ako ng napakahaba. Pero mabilis ang proseso ha.
Nag-filming pa nga ako.
Doon sa lugar namin kapag sobrang haba ng pila at sobrang tagal din bago matapos ang proseso. Pero dito, sobrang haba ng pila pero ang bilis naman matapos ng proseso.
Te, naalala mo pa yan? Anong kwento ng yan?
Bilis lang. Dalawang lane kami at sobrang haba pero um, mabilis lang ako.
Jose Rizal?
Siguro mga fifteen minutes lang akong nakaupo doon sa sobrang haba ng pila. Natawag na yung pangalan ko kaagad.
Si Manuel Quezon yan. Ah, si Manuel Quezon.
At yun na nga kasi, maganda rin kasi, kasi maraming mga, ah, windows na nagbubukas para sa mga mag-release ng clearance. So, kaya siguro naging mabilis ang proseso. Like, parang nasa tenth window sila. So, doon kasi sa amin parang isang window lang, yung isa, dalawa, ganun, yung nagre-release ng ano. Well, mas malaki naman po kasi ang population dito kumpara doon sa amin. At eto na nga po, naglalakad na kami palabas.
Ayan yung naaamoy ko. Ti, paano ito patayin?
Nagtingin-tingin na kami ng pagkain kasi wala pa kaming breakfast, tas wala pa kaming pananghalian.
Wait!
At patawid nga po sa kabilang park, dumaan kami dito sa underground. At ako ay na-amaze at enjoy-enjoy naman it-, enjoy na enjoy naman itong pamangkin ko.
What? Oh!
Kita niya yung mga napakagandang painting.
Ate! Magpicture tayo.
Kahit ako na-amaze ako, ang galing naman na nag-painting nito, sobrang ganda. Gusto ko rin nga magpa-picture eh, kaya lang walang mag-picture sa akin. Yung ate ko kasi, nakakainis, ayaw niya akong picturean, ayaw niya rin magpa-picture.
Ayaw ng mama mo magpicture. Huwag kang lilingon, nakikita ka sa mga ano ko, video.
So, ito na lang, yung bata na lang, yung pinicturean ko. So, ayun na nga, oh, malapit na kaming lalabas.
Ayaw mo magpicture? Gusto mo magpicture?
Pupunta pala kami ngayon sa Quezon Cir-, Quezon City Circle Memorial Park ba yun?
Alligator. Gusto mo picture dyan? Picturean kita dyan, oh. Stand up ka dyan.
Sa tawid nito. Dito na kami sa underground dumaan kasi may kasama kaming bata at saka wala naman kaming nakikita na tumatawid ng kalsada papunta sa kabila.
Sige na! Oy, madisgrasya ka dyan, Arsen. Ate, tingnan mo naman ito, oh. Pag ito na disgrasya, uwi tayo. Ang, ang plano nating mag-enjoy, iyak, uwi, duguan ang uso.
Fourteen, namin fourteen.
Ano?
Fourteen na doon, fourteen.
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 Anong fourteen? Yay! We're here! Mukhang uulan. Pagod na. Pagod ka na?
Hindi.
Ah, hindi pa.
Oy,
Oo.
kasi naman eh. Oy, yan yung playground!
Saan? Te! Punta tayo sa C R. Magpalit ako ng damit. Let's go! Halika na.
Step.
Tingnan mo ako. Disgrasya ka dyan.
One hour later.
So ayun na nga, hinadlangan ng ulan ang aming planong lumigaya sa araw na ito.
<laughs> Inulan na na tayo.
<laughs>
La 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 la.
Umulan ng malakas kaya nagpaplano kami na umuwi na lang. So dapat mamayang hapon pa dapat kami iuwi. Pero uuwi na lang kami kasi lumalakas ang ulan.
Hindi ka na nag-enjoy. Nag-ulan na. Nag-enjoy ka?
Ayun, at nagutom na nga siya kaya napapasayaw siya sa sobrang sarap ng burger.
Ah.
One hour later.
So ayun po, at nakauwi na po kami. Dito na po kami sa bahay. At kakatapos ko lang po pala mapanood yung collabor- collaboration vlog ni uh, Ma'am Madam Small Laude at saka ni ano, Yolene Yobab. Natatawa ako sa content nila. Sobrang ang ganda pala makakolab ni ni Madam Small Laude. Ano siya? One to sawa shopping. <laughs> na, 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 na-retain sa utak ko yung sinabi doon ni ni Madam Small Laude. Sabi niya, ano daw, ah, uh, kaya daw sabi niya no bashing kasi para wala daw mag-bash, bash, bash, mag-bash, ma, bash, <laughs> ano ba yan, bulol, daw sa kanya, sa mga, ano niya, content niya. Kaya kapag daw may mga nagbabash na pailan-ilan, si Yobab din, dinidelete niya yung mga comment. Tapos kay Ma'am Laude naman, ano, pinapaalis niya sa channel niya. Tapos napaisip ako kasi nilagay ko sa description ng channel ko is kapag Kapag hindi nila gusto yung mga content ko, pwede kayong ano, skip yung video ko, tas wag niyong panoorin. Pero parang naisip ko, parang luma na yung kataga na yun. So, kaya pinalitan ko. Ah, kung ayaw niyo po ng mga content ko, ng mga upload videos ko, alis na lang din po kayo sa channel ko. Parang mas magandang attitude yung <laughs> yung kay Madam Small Laude. Kasi syempre, di ba, dito lang naman din tayo sa sa mundo ng social media, sa sa pagbablog para ano, maging mag, maging masaya-masaya, tapos magpasaya, or ano, i-capture yung mga magagandang nangyayari sa, sa buhay natin, ganon. Tapos may mga magbash ba, may mag-bashing-bashing dyan. Pero salamat sa mga nagsusubscribe sa akin, sa mga support, sumusuporta talaga sa akin. Sana after ilang taon, ma maibalik ko din yung ano sa inyo, maka, yung pag-support niyo sa akin. Pag nag-support po kayo sa mga content creator, full support na. Huwag nyo nang i-bash, diba? Nag-support na lang din kayo, nag-subscribe na lang din kayo dyan, isusbabash nyo pa. Pag nag-subscribe kayo dyan, lubos-lubusin nyo na, huwag nyo nang i-bash. Support na. <laughs> Tapos wala, wag din kayong pala desisyon. Channel ko to eh. Channel namin to eh. Tapos pala desisyon kayo. <laughs> Pero thank you kasi wala pa namang nagbabash sa akin. Pero gusto ko maka-experience ng mabash. <laughs> Char. Well, well-trained naman ako sa mga basher. Kasi kahit nung hindi pa ako vlogger, hindi pa ako nagbabag, talagang may nag mga nagbabash sa akin. Yung iba nga sa, sa kanila, nanggaling pa sa angkan ng pamilya namin eh. Sa, popost lang sa Facebook, ang dami ng mga sinasabi.
Popost lang nga ng mga memes.
<laughs> Nakakatawa. So, so far, so good. Nababasa ko sa mga ilan-ilan nagko-comment sa mga video ko. Puro mga positive yung mga sinasabi nila sa akin. Puro mga nakaka-motivate. So, thank you talaga sa mga nakaka na naiinganyo ko. So, kakat ko na yung video ko dito na lang. See you again sa next video ko. Bye!